Hi guys, good morning. Mataan ko na naman to si tatay. So guys, pinabutan ko siya dyan ng pambili ng pagkain kasi namamalimos siya nung nakita ko. Then na-interview ko na rin naman siya kung saan siya nakatira. So sa kalye lang daw siya natutulog. Siya ay si Mang Raul. Ayan, di ko na, na ano yung apelyido niya. So yung binigay namin na pera, binili niya ng pagkain guys. Pasensya na kayo sa boses, boses ko kasi naluluha ako dito nang ini-edit ko to. Kasi bilang sa edad niya na ganyan, di ba dapat nagpapahinga na siya sa bahay. Pero hindi natin talaga total alam kanyang istorya. Meron nga pala siya mga panindang mga sapatos guys. Mura lang daw yun. Pero sa maghapon niya paglalakad, walang bumibili sa kanya. Kaya minsan nanghihingi daw siya ng pangkain. Ilang araw na daw siya naglalakad at nagbabaka sakali na may bumili sa kanya mga panindang mga sapatos.